nineteen. Atin kayo.
Wala akong boses.
Ay, wala kang boses.
Nisprayan mo yan.
Oo.
Kailan daw?
nineteen.
Oh.
Diyan na yung vlogger.
Mag-video ko doon. Video. Bubbles. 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 So yun guys, yung sprayan nila. Yung mga kambing nila dito. <clears throat> Me. Ayan. Ito yung pagkain ng kambing. Ayan. Pagkain. Bubbles. Bubbles ka. Bubbles. Dahil bumamalog. Mm. Bubbles. Hi, Bubbles. Hello, Bubbles. Hi, Bubbles. Hello. Hello, hello, hello. So dito guys yung kon. <clears throat> Wala na akong boses. So pagpupunta ko dun sa may tabakuan. So ayan. Tabako nila. <clears throat> Sinasampay. Yung gaganda ng mga bahay ng lalaki. <clears throat> Wala na akong boses. Hello, Bubbles. Parang may pandesal doon ah. Yun na puput-put. Pandesal po yun. <clears throat> Kasi pakita. Yan bahay ni Kumari. Yung bahay niya. Yung babas. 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 So ito guys yung taniman ng tabako dito. Yan o. <clears throat> Yung kumari, bahay ng kumari ko yun. So ayun siya. Yung mga bahay nila. Puro tabakuan po ito dito ngayon. <clears throat> Tingnan mo full moon, oh. Yung full moon. Bubbles!
So ayan, pakita ko sa inyo yung tabako. So may sumama si Bubbles. Hello? Si Bubbles. So dito guys, puro kon <clears throat> taniman ng tabako dito ngayon. Puro anihan. Lalaki ng mga bahay doon. Mga aso doon. So ayan. So ayan, puro tabako yan doon hanggang doon sa kabila. Puro mais. Saka tabako. So ganyan. Ang dami nilang kalat. So ito. Ganito. Ito yung tabako. So ito guys, oh, lalapad oh. Yan. Yan. Lalapad ng tabako yan. Pero nakuha na nila ito na ani na. Ayan. Naani na yung iba hanggang doon. Yan. Ito sobrang lapad. Oh. Kabila hindi pa naani. Tapos sa kabila. Tapos ito yung bulaklak niya. Ito yung bulaklak. So yan. Ito yung bulaklak niya na may buto na pwede itanim ulit. Tapos, ay pandesal yun eh. Yung dumaan. So yan guys. Bubbles, come on. So yan, puro tabako dito hanggang doon yan. Tabako. So doon lang kami. Si Bubbles sumama. Hello. Bubbles. May kumare. So yan, naanin rin tabako nila. <clears throat> So hanggang doon yan.
So yun lang guys.
Ako.
So ito bili guys ng tabako. Yung buto niya. Oh.
Ang bulaklak niya.
Hmm. Yan yung itatanim. Siya.
Malaan na.
Hello. Hello.
Ito yung nakatali yung manok. Ay, naku. Ito yung tali ng manok, oh.
May pa siya. May sinampay siya dito. Akala ko.
Nakasampay.